Ayun mga buddy pala, naalala mo yung challenge ko sa'yo dati ng pag-inom ng gamot na bibigyan kita ng pera o ano na nangyari?
Oo.
Wala. Diba nung dati, nung pumunta kami sa inyo, yun pala yung last.
Oo.
Nung pumunta kami sa inyo, no, na papainumin ka ng gamot dapat, na ayaw mo uminom, di ba may pinakita ko sa'yo yung pera.
Oo.
Tapos, ang nangyari, hapon na no, nagsundo ako sa mga anak ko. Ngayon, pag uwi namin, umulan ng malakas. So yun, basang-basa kami. So hindi na ako nakabalik sa yun. Tumawag pa nga ako kay Kuya Renji na yung ibibigay ko, si Kuya Renji na lang muna yung magbibigay para makainom ka ng gamot. Tapos babayaran ko na si Kuya Renji. Sinabi ba niya sa'yo yun?
Hindi.
Di ba tumawag ako sa'yo? Sabi ko, si Kuya Renji na yung magbibigay sa'yo. Baka hindi mo lang naalala.
Hindi sabi niya, hindi kaya ako magbibigay muna ng 100, pati ni Ate Jenny. Yun ang sinabi niya.
Oo nga, oh. So ganun nga. Tapos babayaran ko na lang sa kanila, parang ganun.
Oo.
Kasi nga hindi na ako makabalik nun kasi nga basang-basa kami. Sa gabi na rin nun. So, hindi ka rin uminom. Yun sana yung start natin. Hanggang sa nagtuloy-tuloy na na hindi ka uminom ng gamot. So, yun mga buddy, syempre yung mahal nating sponsor ay yun yung kasing bilin sa akin na makita niya si Kuya Jonathan na uminom ng gamot. At pag uminom ng gamot, isang buwan dire-diretso bibigyan ka, di ba? Dapat 6 na buwan yon, 13,000 yun dapat, di ba? 13,000. Kasi nga dadagdagan pa niya yun kasi para makapagligo ka, kung may ligo ka ng 2 o 3 beses ang linggo, dadagdagan pa niya. So yun yung bilin niya sa akin mga buddy. Actually, nagkakausap naman kami ng sponsor na yun at pinadala niya nga sa akin yung pera, yun yung pinakita ko kay Kuya Jonathan na ibig sabihin, totoo po yung challenge ko sa kanya at totoo na bibigyan ko siya. Ngayon, yung bibigyan sana kita ng pera, sa akin sana manggagaling yun. Parang pang ano ba, pampalubag loob. Kasi hindi naman kasi yun yung usapan namin ng ano, ng sponsor. Ang usapan namin yung sponsor, diretsong isang buwan o kaya 6 na buwan. Pero sa kagustuhan kong uminom ka ng gamot sa araw na yun, ako nga mismo ang magbibigay sa'yo, sa akin. Ngayon nga, mga buddy, eh, hindi man natupad ni Kuya Jonathan. Ngayon, syempre, yung sponsors po natin, nakikita po yun, nakita po at napapanood po yung mga vlog namin. Yun nga, mga ilang linggo. Actually, yung sponsor na yun, matagal pa eh, matagal pa sa akin yung pera. Sige, bigyan muna natin pagkakataon si Kuya Jonathan, baka uminom ng gamot. Kaya muna natin magipag-isip-isip. Ilang linggo pa yon lumipas. Tapos hindi ka na talaga uminom. Parang nagkaroon pa kayo ng away ni Kuya Renji, ni Ate LB, ay, ni Ate Jenny. So yun, siyempre, yung sponsor mga buddy, hindi naman niya nakikita ng personal yung nangyayari.
At nagbe-base lang din sa video. Siyempre, ako din mga buddy bilang pinagkatiwalaan ng pera na yun, ayoko naman pong panghimasukan yung pera na yun na bigla na lang ibibigay ko kay Jonathan kahit hindi naman gano'n yung napag-usapan. Ayoko pong masira sa kahit kaninong sponsor o nagpapaabot ng pagmamahal sa akin. So, ang ginawa ng sponsor, sinabi ko sa sponsor, ate, hindi pa po nakakainom si Kuya Jonathan pero nakikiusap pa ako sa kanya na bigyan pa natin ng konting panahon. Baka magbago yung isip. So, ilang araw pa ulit, binigyan ka namin ulit ng ilang araw, eh wala talaga. Ayaw naman namin kasing, di ba sinasabi ko sa'yo, ayaw kong kada inom bigyan ka, kada inom bigyan ka. Hindi kasi maganda yun. Parang para sa sarili mo na nga yun, tapos ganun pa yung gagawin kada inom. Para uminom ka ng gamot, bibigyan ka ng pera. Hindi kasi magandang ehemplo yun o hindi maganda. So, sinabi ko sa sponsor. Ngayon, ang sinabi ng sponsor, sabi niya, sige, gamitin na lang natin kung sino yung may deserving, kung makakita kami ng deserve mga buddy. So, tumagal pa sa akin ng ilang panahon yun mga buddy, mga ilang araw yung pera, hanggang sa, yun nga, parang nakapag-decide yung sponsor na meron ata siyang panggagamitan na lang sa iba. Kumbaga parang meron ata siyang ibang vlogger na sinusubaybayan o hindi ko alam mga buddy, o kay individual na gusto ng tulungan personal. So, ibinalik ko na yung pera sa kanya, Kuya Joe. So, ibinalik ko na po, wala na po sa akin yung pera at ayoko rin po kasing mawala ng tiwala sa akin yung mga sponsor. Ito po yung pagbibigay alam din po sa inyo mga buddy na baka isipin nyo na baka nasa akin yung pera, ginamit ko o kaya hindi ko ibinigay. Hindi po, ibinalik ko na po yung pera doon sa nagbigay. Ilalagay ko na lang po dito yung screenshot nung usapan namin. Ito ay yung pinaka-text niya sa akin at kung kailan ko po ibinalik sa kanya para ano po, para malinaw po sa inyo, para mawala na rin po yung agam-agam nyo na baka nasa akin pa o hindi ko ginamit o ginamit ko sa iba. Hindi po, binalik po natin yon, yung pera na yon kung magkano, at sa ano din, sa kagustuhan din ng sponsor. Siyempre siya yung masusunod mga buddy. Ako, sabi ko nga ako ay nagiging tulay lamang sa mga gusto nilang paabutan ng pagmamahal. At kung sakali man na yung papaabutan nila ay ayaw nila mga buddy or may napipisil silang iba, willing po tayong ibalik yun. At kung ano man yung gusto nilang ipagawa ay yun po yung ginagawa natin. So ganun Kuya Jonathan, na ibalik ko na po kay Ma'am, pangalan niya, ay ayaw niya pala magpabanggit. Ayan, naibalik ko na sa kanya yon. Ngayon, hindi naman natatapos yun Kuya Jonathan hanggat siguro kung nakikita niyang uminom ka man ng gamot, edi baka bumalik pa ulit yun. Yun ang ayoko lang kasi, nasa akin yung pera. Ayokong ako yung humahawak ng pera na kasi mahirap kasi yun. Isipin ko pa yun o kaya ano ko kasi yun, kumbaga Responsibilidad ko kasi yun pag nasa akin yung pera. Ngayon, ibinalik ko sa kanya at yun din yung ano niya, may pagkagamitan ata siyang mas deserving. Kaya yung pera na yun nagamit sa iba yun. So yung sa'yo, hindi ka rin naman uminom, di ba? Malinaw naman yung usapan natin, di ba? Yung naging usapan natin. At sa katunayan yan, hanggang ngayon, hindi ka rin naman uminom. Pero hindi pa rin naman natatapos sa ganun, di ba? Nandito pa rin naman kami kung sakali, di ba? Hindi ka naman namin ano, pababayaan. Kung sakali lang na gusto mo pa, eh, gaya nga ng sinasabi mo, parang ayaw mo na. Eh, wala kaming magagawa, no? So, ano ba yung plano mo? At least malinaw sa'yo, ha?
Oo.
Wala sa akin yung pera na yun na. Anong baka may gusto kong sabihin dun sa ano, nag-challenge sa'yo? Baka gusto mong humingi ng tawad sa kanya o pasensya o kung ano talaga yung rason mo kung bakit hindi ka uminom ng gamot.
Ang pasensya na po sa ano, sa challenge sa binigay sa akin na pera. Kasi hindi ko talaga kaya uminom ng 7 gamot eh. Ang gano'ng karami.
Mm.
Parang tumututo yung kalooban ko, ang 7 eh. Pasensya na po. Yun ang masabi ko, sorry na po.
Pero hindi naman masama loob mo kasi binawi o kinuha.
Oo, okay na po yun.
Hindi naman. Kasi ikaw, kumbaga ikaw yung natalo, di ba?
Oo.
Talo ka dun sa challenge.
Talo ko na sa challenge.
Hindi mo talaga kaya, hindi mo ano. Paano yan kung sakaling gusto niyong ibalik, eh, yun talaga yung pag-inom mo ng gamot, wala talagang pag-asa na makainom tayo ng gamot.
Hindi ko alam kagaya sa tiyakan eh.
Walang katiyakan.
Oo.
Mm. <coughs> Excuse me.
Araw-araw kasi.
Sabagay, Kuya Joe, nakikita ko mas mabuti na yung sinasabi mong ganyan kaysa yung sa nangangako ka na sige, oo.
Oo.
Kaya parang napansin ko sa'yo, mas maganda na yung ganyang sinasabi mo na hindi ko sigurado, hindi ko tiyak. Mas mabuti na yan kaysa yung sabihin mong, oo, tiyak ako, sige.
Totoo yun ba di?
Parang dati, di ba? Sige, oo. Ngayon, tapos hindi mo magagawa, kaya nagagalit sila sa'yo, yung sponsor mo.
Oo.
Ngayon, mas mabuti na na ganyan yung sinasabi mo na hindi ko tiyak, hindi ko sigurado. Para at least, walang maargabyado, no? Walang ano, mabuti yan, maganda yan, ganyan. Kasi kung hindi ka rin nga naman talaga sigurado, bakit mo sasabihin oo, di ba? Tsaka bakit ka magbibitaw ng salita kung alam mo namang hindi mo kaya, di ba?
Oo.
Mas mabuti na yan ganyan. Tama yan, tama yan. Ano ko dyan, agree ako sa'yo dyan. Yung sasabi mo na ganyan na, syempre, dati oo ka lang ng oo eh, di ba? Sige, tapos biglang hindi. Kaya sila nagagalit sa'yo, maraming nagalit sa'yo eh. Kaya yun, tama yan, Kuya Joe. So ayun kay ma'am, Salamat po at pasensya na rin po. Yun talaga eh, sa kagustuhan po natin ano, tumulong, eh, at least po ginawa natin yung part natin. Alright, si Kuya Jonathan naman din ay maliwanag na po sa kanya na ganun po yung nangyari. And gusto ko lang din ipaliwanag sa'yo kasi baka isipin mo, tinatago ko, kaya kinukuha ko yung pera. So, yun na mga buddy, medyo mainit na dyan, Kuya Joe. Mainit dyan sa pwesto natin. Dito ka. Kumain ka na?
Di ba?
So, ang maibibigay ko lang siguro sa'yo, Kuya Jonathan, ay pagkain.
Oo.
No? Pagkain na lang siguro, gawa ng hindi kita pwedeng bigyan ng pera muna, no? Kasi nga, mabibigyan kita siguro, konti lang. Pero pagkain, mabibigyan kita para makakain ka, no?
Oo, wala.
So, ano na lang, bigyan na lang kita ng pagkain. Yung mga buddy, saka na kung ano sa tingin mo, kung ano may tutulong ko sa'yo. Wala eh, yun talagang gusto kong itulong sa'yo, paggagamot eh. Eh, wala ka mang response.
Wala rin yung obra.
Hindi rin obra sa'yo.
Parang wala lang, ganito lang lagi gusto ko eh.
So, ganyan na lang. Kahit doon sa bahay, hindi kita mapapasok. Kasi nga, sana maintindihan mo at alam ko naman na intindihan mo kasi nga may nakakahawa kang sakit, ano. So, yun, gano'n na lang, Kuya Joe.
Sa nagmamahal po sa akin, nangangamusta. Kinakamusta ko rin po kayo. Magandang umaga po sa inyong lahat.
Yun. Tsaka kung sakali man may mga mag-vlog sa'yo, iwasan mo na yung mga ibang salita, ha. Yung mga pasaring, kung baga paninisi, ayun, iwasan mo yung mga yun. Kasi lahat naman kami nila Ate Jenny, nila Kuya Reggie, ay kung gusto lang naman ay mapabuti ka, no?
Oh.
Wala na yung galit, tanggalin mo yun, yung paninisi, walang ganun, ha? At kami ay tumulong din lang naman sa'yo. At sino pa man, ang ano ko lang sa'yo, kung sakaling may gustong tumulong sa'yo, pagbigyan mo, no? At huwag mong kunin yung mga tulong, kunyari, sabihin, paggamot kita, o sige, paggamot mo ko. Tapos pag nandyan na yung gamot, di ka inom. Huwag, mas maganda yung ginagawa mo ngayon na hindi ko tiyak, ganun, hindi ko sigurado, ganun. Huwag kang magbibitaw ng salita na hindi mo magagawa kasi nga, mas malalo silang magagalit sa'yo, ano? So, ayun, sana naintindihan mo yun. So, ayun mga buddy, hanggang dito na lang po at si Kuya Jonathan eh, hindi pa po kumain. Pakainin po muna natin para at least po magkaroon siya ng lakas ng pangatawan. Siyempre, dalangin natin na siyempre gumaling ka, no? Yun. Try mo, manalangin ka, ha? Pray ka, pray ka lagi. Pikit ka, kiusap ka sa Ama, pray ka na liwanagin yung isip mo, na makayanan mo yung pag-inom ng gamot, no? Ayun, so, yun. Pabay na kayo, salamat ha. At sa pagdalaw mo, hirap ka pang, ano, maglakad niyan, pambira.
Ingat, ingat ka. Bye-bye. Hanggang sa muli mga buddy. Salamat po.
Bye-bye po, bye-bye po.
Ayan. At nakauwi na rin pala kami kagabi. Kagabi lang po kami dumating. At sakto dito maglilinis tayo kay Kabsado. Asa, sige, sakto si Kuya Jonathan pumunta sa bahay kanina. Nakita kita sa CCTV. Pero nagising ako kasi nga pumasok yung kapatid ni Mrs. Nakita mo ba yan?
Oo.
Yan, kaya ako nagising. So, yun nakita ko. Buti nakita ko si Kuya Jonathan. So, yan. Hanggang sa muli, Kuya Jonathan. Ha? Ingat ka lagi doon sa ano mo.
Oh, bye-bye.
Tirahan mo.